Kinilala ng World Travel Index ang Balanga bilang isa sa pinakaligtas na lungsod para sa mga lokal at turista mula sa buong mundo kung saan mataas ang antas ng seguridad at mababa ang bilang ng krimen. Ito ay matapos makakuha ang nasabing lungsod ng seventy-six point one five score sa Safety Index na pang-apat sa pinakamataas na pwesto sa buong Pilipinas. Patuloy naman ang pagbaba ng bilang ng krimen sa buong probinsya ayon sa Bataan Police Provincial Office. Kamakailan ay iniulat sa pulong ng Provincial Peace and Order Council na bumaba ng twenty-seven percent ang mga insidente ng krimen nitong Hunyo kumpara noong Mayo.
Data shows that eight out of twelve municipalities decrease experience a decrease in their uh, crime uh, incidents.